Ade in my life asa batag ko din creator J Anyos nagpuyo sa kan uling nagoy nga naghandom na musika at driya sa social media mau support ores vlog tiwas aning ni video ug wa pa ka nakapalo aw baka naman kay nagapalit bangko ug lamiang snack driya sa Fortnite video uban ko ninyo kay magmukbang ta karon didto sa menteryo aw pagkahadlo ka pero okay ra kay atig man ko so maton din napita kay mura ko gamay kay namay sig lihok-lihok napita pero okay ra kay kanding man eh, ah may aning pagkauna oy pero mas lami pag nagkauna ni ah, ah, ah. pero sa tinuod nanod toy kay nangurod ko kamot ria sa pagpastada na kung ano yung mapagkaon aram pagkalami ah ah kinasabay buang ano yung mahadlok ano yung magmukbang na mentryon na aram pang buwan na kulmul man talagang gabi ah au niya kinasugdan naman nato na nanaman ta dria au mate kumbati na ta dria au partida ako pao sa dria au anaw sa mga astig risoy au inasara ta dria mao kung may abot ka video ipalo po ko ninyo kaya dira balalim din trabaho ah pero nga no mahadlok masada dira sa mentryon ang mga patay naman ang dria may magpareha sa dra ang agang sta sa umaga pabibi sa gabi ah bakla na ito so matondre na pita to yung kinasugod na gumukbang dria pero

<laughs> Una sa botong shout out ko diri anila Idol Mespar, Mam, Ma Queenie Ophelia, Celes, Skirt, Ginobate, Nathaniel James Tandog na shout out pugod diri anila Damela Jen Opelia Beje Tronoy Badan Patrick Regulation, Christian J Canoy, Uli ang last but not the least, Pidel ang pulokyo au pagkalami liwatan au pagkapis kaya. Una sa botong kisa patong ganang pa shout out dra comment na sumudra comment section si ipalo pug ko ninyo pa mo na usah. matik oy. Una sa botong bago man account diri kay nagbili lang pugod diri au ako gitambayan ba? Au ana amduna, pero guapo ko. <laughs> Una sabaton nak ole ra de ko driya, septe una kadala o ka kulba driya sumot kung sa pais challenge draa o matik kumeda mudra a ako na pero atek ra. Bisan pa man og buwanon ro ngabi pero ako gapon gi buhat akong challenge draa. Sumot undira ko taman, salamat <laughs> sa paglantaw. See you next video.